Ang premise ng pelikula ay nakatakda noong taong 1172. Ang kasalukuyang Northwestern Chinese provinces noon ay kilala bilang Tangut Kingdom, na pinamumunuan ng dinastiyang may parehong pangalan. Dito naninirahan ang ilang mga tribong Mongolian na pinamumunuan ng kani-kanilang mga lider na tinatawag na Khans. Dahil sa matinding tunggalian at kasakiman sa kapangyarihan ng mga tribo, nagkaroon ng maraming alitan, labanan, at kamatayan. Walang umiiral na batas sa mundo ng mga Mongol at desperado itong nangangailangan ng isang pinakamataas na Khan na magbibigay ng pagkakaisa sa kanilang lahi. Si Yesugei ang Khan ng isang maliit na tribo sa kanluran. Sa simula ng pelikula, siya ay naglalakbay kasama ang kanyang mga tauhan at ang 9 na taong gulang na anak na si Eugene upang humanap ng magiging asawa ng bata. Sa gabi, tumigil sila sa tribo ng isang kaibigan upang magpahinga. Abala si Eugene sa pag-aalaga ng kanyang kabayo nang lumapit ang isang dalagang nagngangalang Bort at tinanong siya ng kanyang pangalan. Ipinakilala ni Temujin ang sarili at ikinwento ang layunin ng kanilang paglalakbay. Nang malaman ni Bort na siya ay naghahanap ng mapapangasawa, buong kumpiyansang sinabi ng dalaga na siya ang dapat nitong pakasalan. Nais ng ama ni Eugene na kumuha ng mapapangasawa mula sa mas malakas na tribo para sa layuning pampulitika, ngunit dahil sa paulit-ulit na pakiusap ng anak, pumayag itong pumili mula sa tribo ng kanilang kaibigan. Bago pumili, sinabihan si Eugene na maghanap ng babaeng may malalakas na binti dahil ayon sa kanilang paniniwala, tanging ang babaeng may matibay na binti ang makapagpapaligaya sa kanyang asawa. Sinunod ni Temujin ang utos at pinili si Bort. Naikasal sila, ngunit maaari lamang silang magsama pagkalipas ng 5 taon. Bago umalis, nangako si Eugene na babalik siya at iniwan kay Bort ang isang kwintas bilang alaala. Sa kanilang pagbabalik sa nayon, nagpahinga sina Yesugei at ang kanyang mga tauhan malapit sa isang tuluyan. Nag-ingat sila dahil ilang dipa lamang ang layo ay naroon ang pinuno ng karibal na tribo kasama ang kanyang mga mandirigma. Biglang nagpadala ang karibal na Khan ng mangkok ng gatas bilang tanda ng kapayapaan. Bilang ganti, nagpadala rin si Yesugei ng mangkok ng inumin. Pinayuhan siya ng kanyang kanang kamay na hayaang unang inumin ng alipin ang gatas dahil hindi sila maaaring magtiwala sa kanilang mga kaaway. Ngunit hindi gustong palampasin ni Yesugei ang pagkakataong magkaroon ng kapayapaan, kaya ininom niya ito ng buo, gayon din ang kabilang Khan. Maya-maya, nagpatuloy sila sa kanilang paglalakbay ngunit ilang minuto lang ay biglang sumakit ang dibdib ni Yesugei. Nahulog siya mula sa kabayo at namatay. Maliwanag na sinamantala ng kanyang mga kalaban ang kanyang kabaitan at nilason siya. Tumakbo si Temujin sa kanyang ama ngunit walang pakialam ang mga tagasunod nito. Sa kanilang tradisyon, sinusunod lamang nila ang isang malakas na pinuno. Dahil patay na ang kanilang leader, ang pangunahing iniisip nila ay makahanap ng bagong Khan at hindi ang ipaghiganti ang dating pinuno. Sa sumunod na tagpo, dumalo si Temujin at ang kanyang ina sa libing ni Yesugei. Maraming baka at bahay ang naiwan ni Yesugei na agad inangkin ng kanyang kanang kamay na si Taray. Sinumpa siya ng ina ni Eugene at ipinahayag na isang araw ay papatayin siya ng kanyang anak.
Alam ni Taray na totoo yun, kaya't naging layunin niya ang pumatay kay Temujin. Gayunpaman, nang sukatin ang taas ng bata, hindi ito umabot sa itaas na bahagi ng gulong ng kariton. Ayon sa tradisyon ng mga Mongol, hindi pinapatay ang isang bata, kaya naligtas ang buhay ni Eugene. Gayunpaman, nangako si Taray na babalik siya pagsapit ng susunod na taglamig kapag mas mataas na ang bata. Pagdating ng taglamig, wala nang mapagtaguan si Eugene. Naalala niya ang sabi ng kanyang ama tungkol kay Diyos Tengri na tutulong sa oras ng pangangailangan. Kaya nagtungo siya sa banal na bundok upang dalawin ang sagradong lugar. Ngunit sa kanyang paglalakbay, aksidente siyang nahulog sa nagyayelong lawa at muntik nang mamatay. Nailigtas siya ng isang batang kasing edad niya na nagngangalang Jamuka. Dinala siya ng magkapatid sa kanilang tahanan at pinakain. Lubos ang pasasalamat ni Eugene at inalok niyang maging magkapatid sila ni Jamuka sa pamamagitan ng dugo. Hinalo nila ang kanilang dugo sa mangkok ng gatas at ininom ito bilang tanda ng kanilang pagkakapatiran. Kinabukasan, sinalubong sila ni Taray at ng kanyang mga tauhan na patuloy pa ring naghahanap kay Temujin upang siya'y patayin. Dinukot nila siya at dinala pabalik sa tribo. Sa kabutihang palad, hindi pa rin gaanong nadagdagan ang kanyang taas mula noong huli siyang sukatin, kaya't hindi siya pinatay ngunit ikinulong at ginawang bihag. Araw-araw siyang pinapakain ng isang mabait na matanda at tinutulungan sa kanyang mga sugat. Makalipas ang ilang araw, muling sinukat ang kanyang taas ngunit hindi pa rin ito lumaki. Biglang bumuhos ang ulan at nagtakbuhan ang lahat papasok sa kanilang bahay. Sinamantala ng matanda ang pagkakataon upang palayain si Eugene. Tumakbo ang bata ng buong lakas habang nakapulupot pa rin ang kahoy sa kanyang leeg. Nagpunta siya sa bundok at nanalangin kay Diyos Tengri para sa tulong. Doon niya nakita ang isang puting lobo sa tabi ng monumento ng Diyos at ilang saglit lang ay milagrosong nabasag ang kahoy na gapos sa kanyang leeg. Lumipat ang eksena sa taong 1186. Ganap ng binata si Temujin ngunit patuloy pa rin siyang pinaghahanap ni Taray at ng kanyang mga tauhan. Matapos ang mahabang paghahanap, nadakip din siya at muling ikinulong sa kahoy na gapos. Sa pagkakataong ito, sapat na ang kanyang tangkad upang maituring na dapat nang patayin. Nais ni Taray na makita siyang magmakaawa para sa kanyang buhay, ngunit dahil sa kanyang pagmamalaki, tumanggi si Eugene. Bilang kaparusahan, napagdesisyonan ni Taray na pahirapan siya ng dahan-dahan imbes na patayin agad. Sa kabila nito, muling tinulungan ng matandang nagligtas sa kanya noon si Temujin at pinakain siya. Kahit ngayon ay nakiusap pa rin si Eugene na patawarin siya ng kanyang kalaban nang siya ay bumalik upang ipaghiganti ang lahat ng pagtrato sa kanya. Pagsapit ng dilim, lumapit si Taray kay Temujin ng mag-isa at siya'y kinutya. Dahil abala ang lahat, sinamantala ni Temujin ang pagkakataon upang salakayin ang kanyang kalaban at pinatay ito sa pamamagitan ng paulit-ulit na paghampas gamit ang kahoy na gapos. Pagkatapos noon, tumakas siya mula sa nayon at muling nakaligtas. Handa na si Eugene na muling pamunuan ang kanyang tribo at maging Khan, ngunit kailangan muna niyang kunin ang kanyang asawa. Pumunta siya sa tribo ng kanyang mga biyenan sa unang pagkakataon mula nang siya ay 9 na taong gulang pa lamang.
Si Bort ay lumaki na at naging isang matatag at napakagandang babae. Inamin nito na matyaga siyang naghihintay mula pa noong huli silang magkita. Tumanggap si Eugene ng balabal bilang dote at isinama si Bort pauwi. Magkasama silang nagtungo sa kanyang ina at kapatid, at matapos ang ilang taon ay malugod silang tinanggap ng pamilya. Sa sumunod na buwan, namuhay sila ng payapa at masaya. Lalong lumalim ang pagmamahalan nina Eugene at Bort bilang mag-asawa. Ngunit dumating ang kaguluhan nang bigla silang sinalakay ng tribong Marit. Noon pa man, ang ina ni Eugene ay dinukot ng kanyang ama mula sa kanang Marit, at mula noon ay nangako itong maghihiganti. Dumating siya upang agawin si Bort at gawin itong asawa. Sinubukan ng mag-asawa na tumakas, ngunit tinamaan ng palaso si Eugene at nadakip si Bort. Nang gumaling si Eugene, alam niyang kailangan niyang iligtas ang kanyang asawa ngunit hindi niya ito kayang mag-isa. Kaya't nagtungo siya sa kanyang matalik na kapatid sa dugo na si Jamuka. Ganap ng Khan si Jamuka ng isang makapangyarihang tribo at pumayag itong tumulong, ngunit makalipas lamang ang isang taon dahil abala siya sa ibang gawain. Mabilis lumipas ang panahon, at matapos ang isang taon ay magkasama nilang sinalakay ang tribo ng Marit. Pinatay nila ang lahat ng kalalakihan, ninakawan ang lugar, at natagpuan nila si Bort sa isa sa mga kubo, nabuntis at katatapos lamang pumatay ng isang lalaki na nakahandusay sa tabi niya. Agad na inangkin ni Temujin ang bata bilang kanyang anak at dinala pauwi si Bort. Kinagabihan, nagdiwang ang kanilang mga tropa. Sa puntong ito, nakapagtipon na si Eugene ng maraming tagasunod. Hiningi ng mga ito na ipamahagi niya ang mga hayop at ari-ariang kanilang nasamsam. Hindi tulad ng ibang mga Khan, kinuha lamang ni Temujin ang 10% para sa kanyang sarili at ibinigay ang natitira sa kanyang mga mandirigma. Binigyan pa niya ng karagdagang yaman ang pamilya ng mga lalaking nasawi sa labanan. Dalawa sa mga tauhan ni Jamuka ang nakakita nito at nagpasyang sumama sa tribo ni Eugene. Bagaman hindi ito mapigilan ni Jamuka dahil pinapayagan ng mga Mongol na pumili ng kanilang Khan, malinaw na tiningnan niya ito bilang isang uri ng pagtataksil. Sa sumunod na tagpo, nahuli ng mga tauhan ni Temujin ang isang lalaking nagnanakaw ng kanilang mga kabayo. Hinabol nila ito at aksidenteng napatay. Ngunit lumabas na ang magnanakaw ay walang iba kundi ang nakababatang kapatid ni Jamuka. Dahil dito, naging layunin ni Jamuka na patayin si Temujin. Nakipagsanib siya sa ibang tribo at sinalakay ang tribo ni Eugene. Alam ni Eugene na hindi sila mananalo dahil labis silang nalalamangan sa bilang. Gayunpaman, pinatakas niya ang mga kababaihan at bata, at ang mga natirang lalaki ay ipinaglaban ang kanilang buhay. Matapos makapatay ng maraming kalaban, nadakip din sa huli si Eugene. Tinawag pa rin siya ni Jamuka na kapatid at hinihikayat siyang magmakaawa para sa awa. Ayaw niyang patayin ang isang taong may natitirang lakas at dangal, kaya't ginawa na lamang niyang alipin si Temujin at ipinagbili sa mga mangangalakal. Pinamartsa si Temujin at ang ilan sa kanyang mga tauhan ng ilang milya sa disyerto patungo sa lungsod na pinamumunuan ng Tangut Dynasty. Doon, inilagay sila sa bukas na pamilihan upang pagpipilian at bilhin ng sinumang nais. Dumating ang isang mataas na opisyal mula sa dinastiya at nagpakita ng interes kay Temujin.
Gayunpaman, napansin ng kanyang tagapayo na monghe na hindi siya karaniwang tao at hindi dapat alipinin. Binalaan pa niya na si Eugen ang magiging wakas ng makapangyarihang dinastiya. Ngunit tawa lamang ang isinagot ng bumibili at binili pa rin si Eugen. Ikinulong siya sa hola bilang palabas na pinagtatawanan ng mga tao. Araw-araw siyang dinadalaw ng monghe at paulit-ulit na humihingi ng tawad. Nakipagkasundo siya kay Eugen na kung tutulungan niyang hanapin si Bort, hindi niya sisirain ang monasteryo kapag dumating ang panahon. Habang naghahanap ng kanyang asawa sa disyerto, nawala ng malay ang monghe at namatay. Sa kabutihang palad, natagpuan siya ni Bort at nakilala ang kwintas na kanyang suot bilang pag-aari niya noon pa. Naunawaan ni Bort na buhay pa ang kanyang asawa at agad na nagtungo sa lungsod upang hanapin siya. Dahil lantad si Eugen sa mga tao, hindi siya nahirapan na makita ito. Kinagabihan, binayaran niya ang isang bantay at tinulungan si Eugen na makatakas. Laking gulat niya nang makita na lumaki na ang kanilang anak at mayroon ng pangalawang anak na babae si Bort, na napilitan niyang ipanganak mula sa ibang lalaki upang mabuhay at mapakain ang kanyang mga anak. Mas minahal pa ni Eugen ang kanyang asawa dahil sa kanyang mga sakripisyo at tinanggap ang bata bilang kanyang anak. Nagbalik ang pamilya sa kanilang tahanan sa kanayunan at namuhay ng masaya sa loob ng isang buwan. Mahal na mahal siya ng kanyang mga anak at palagi siyang kalaro. Isang araw, nabanggit ni Bort na ang lahat ng Mongol ay pare-pareho lamang, nagnanakaw, nanlalob, at pumapatay. Bagaman simpleng salita lamang iyon, labis itong tumatak kay Eugen. Nagpasya siyang lisanin ang kanyang pamilya upang pag-isahin ang mas maraming tribo hanggat kaya niya at lumikha ng mga alituntunin sa mundo ng mga Mongol, kahit na kailangan pa niyang patayin ang kalahati sa mga ito. Itinatag niya ang tatlong pangunahing batas: huwag pumatay ng kababaihan at bata, lumaban hanggang wakas, at huwag kailanman pagtaksilan ang Khan. Lumipat ang eksena sa taong 1196. Natupad ni Temujin ang kanyang pangako at nakapagtipon ng isang hukbo mula sa iba't ibang tribo, na kanyang pinag-isa at nilikha ang isang napakalaking puwersa. Ang tanging balakid na natitira sa kanyang landas upang maging ganap na emperador ay si Jamuka, na mayroon ding sariling hukbo. Sa araw na iyon, magkatapat silang magkakapatid sa larangan ng digmaan kasama ang kanilang mga tropa para sa huling labanan. Nagsimula ang digmaan at agad na nagpadala ng mga mandirigma si Jamuka. Ngunit pinaghandaan ni Eugen ang buong digmaan, samantalang biglaan lamang ang mga galaw ni Jamuka, dahilan upang marami sa kanyang mga tauhan ang mapatay. Pagkalipas ng mahabang oras ng madugong labanan, nagwagi si Eugen at nabihag ang mga natirang kalaban, kabilang si Jamuka. Hindi sila pinatay, kundi tinanggap bilang mga tagasunod ni Eugen. Dahil dito, sila'y naging tapat at nagpapasalamat sa kanilang bagong Khan. Ginawang tagapayo ni Eugen ang matandang minsang tumulong sa kanya noon. Ang natitira na lamang ay ang paghatol kay Jamuka. Magkaharap silang dalawa at pinag-usapan ang lahat ng kanilang pinagdaanan. Ipinahayag ni Jamuka na kung siya ang nasa posisyon ni Eugen, papatayin niya ang kanyang kaaway.
Pinatunayan lamang nito na hindi sila pareho. Sa halip, pinakawalan ni Temujin ang kanyang kapatid bilang paggalang sa lahat ng kanyang paghihirap upang makabuo ng sariling hukbo. Pinatawad niya ito at hinayaan ng makaalis. Sa huli, muling nagsama sina Bort at ang kanilang mga anak kay Eugene at namuhay silang masaya. Isinalaysay na noong 1206, si Temujin ay naging Khan ng lahat ng Mongol at tinawag na Genghis Khan. Gaya ng ipinangako, winasak niya ang buong Tangut Dynasty at muling itinayo ang kaharian, ngunit iniwan niyang buo ang monasteryo bilang paggalang sa Mongheng Yumao. Sa hinaharap, siya ang naging tagapagtatag ng buong Mongol Empire, ang pinakamalaking magkakaugnay na imperyo sa kasaysayan.